Cancel I two. Sir, paano nangyari yun? Hindi namin maintindihan. Okay, so discuss natin. Baka may mga nakagets na sa inyo, baka may hindi pa. So discuss natin kung ano yan. Ano ba yung union ng sets? Ayan. Ang union ng sets ay combination ng elements ng two or more sets. Example natin, ayan, katulad nung pinakita kanina, one, two, three, five, seven at one, three, five, seven, nine. Pagsasamahin lang natin sila. So, mer yung one, ilalagay din natin dito, yung two, three, five, seven. Nakita nyo? Yung lahat ng laman ng A nandito sa union. Tapos, lahat din ng laman ng B, one, three, nakita yung three, five, seven, at nine, nasa laman din ng union. Pinagsama lang natin yung laman nito at saka yung laman nito ng A at saka B. Dahil pinagsama natin sila, ito na yun. Hindi lang natin inuulit yung mga magkakapareho sa kanila. Okay po? Naintindihan po ba yan? Mahirap ba? So magbibigay pa ako ng example, kayo naman magsasagot, nasa chat box. Halimbawa, nagbigay ako ng set. Ito yung una. L E R K. Yan. Oo, pinagsama lang siya, tapos ginawang lowest highest. Okay lang naman kahit magkabali-baligtad. Sa akin lang, ginagawa ko siyang sunod-sunod, Stephanie, para uh, hindi nakakalitong tingnan. O para maayos lang siya. Inaayos lang natin. So, pwede namang kahit hindi magkakasunod. Or, or pwede rin namang alphabetical. Ayan. So, halimbawa, meron tayo set A at set B. Ayan, binigay ko sa chat box. Ano yung union yan? Napakahambog ka naman. <laughs> Ano kaya yung A union B? Ano kaya yung sagot? Sige nga. Ay, wala pa lang ano dyan. Sino kaya mauna makakapagsagot? Wala pa lang na doble dyan. Ano kaya yung union yan? Kapag-type pa kayo. Pagsasamahin lang. Union ng A at B. Ano yung sagot dyan?
Sino ba makakapagsagot? Wala pa. Yun! Salamat, Chini. Thank you, thank you. Thank you. Alam, sabi nga din ng nanay ko. Uh, hindi mo na kailangan ulitin. Salamat, salamat. Pero kung si Sumo, na pogi talaga. Ah, hindi. Yan pala yung union. Sorry, sorry. Nadala ako sa aking emosyon. Yan pala yung union. Oh, yun, yun. Ah, yun, yun, yun. Yan. Pinagsama lang natin yung dalawa. So ngayon, kung may naulit man na letters, kasi wala naulit yan eh. Uh, uh, kung may naulit, halimbawa, yung una ay A, tapos magawa tayo ng set C. E, A, A. Yan. So kung ganyan naman, kukunin natin ang union ng A at saka C. Ano naman kaya yung magiging sagot dyan? Sino ang makakapagsagot sa chat box natin? Ano kaya yung union naman yan? Letter C naman at letter E. Sige nga, type nyo nga. Ano kaya yung ano? Nga pala, kapag naglalagay kayo ng sagot, kailangan meron tayong bracket. Tapos, yung mga letters na ilalagay natin, pagkatapos ng isang letter, may kuhit. Ano? Huwag niyong kakalimutan yung kuhit. Mahalaga yun. Tulad ng ginagawa ko. Ano kaya yung sagot natin dyan? Ay, you're using phone, hindi mo makita. Nasa chat, hindi ba nakikita yung chat sa phone? Dito lang ata tayo sa tabi. Ah, mali ka, Travis. Mali, mali, mali. Hindi inuulit yung mga... <laughs> Mali ka! <laughs> Hindi inuulit yung mga letters na mga naulit na. Mali ka din, Justin. May letter na naulit. Ah, namatay ang laptop. Sige, sige. Okay lang. Dapat sinasaksak nyo na yung mga laptop nyo. Mali ka. Ayusin mo yan, Travis at Justin. Yan. Pero mali pa rin pagkakasulat. Kailangan may ano, may kuhit. Cedric. Tsaka hindi tayo ano. Yan, Chini, tama. May kuhit dapat. Nalimutan yung kuhit. Yan, yan, yan. Loren, malapit na. Yung kuhit na lang nawala. Ay, so yun lang. Yan po yung union. Naintindihan nyo na? Sa inyo, no? Nilalait-lait nyo ako. <laughs> Okay, okay. Sige, tuloy tayo sa lesson natin. So, naintindihan na ng karamihan sa inyo. Punta tayo sa pangalawa. Ano naman yung intersection? So, yung intersection naman ay mga common or same elements sa dalawa o mas marami pang set. So, example natin, ito yung kanina, one, two, three, five, seven at one, three, five, seven, nine. Ano ba yung magkakapareho sa kanilang dalawa? Magkapareho ay one, two, ah, sorry, three, five, at saka seven. Yun yung magkakapareho. one, three, five, seven. Nagets niyo ba? Mahirap? Yun lang yung intersection. Kung ano yung magkapareho. Kung babalikan natin yung kanina, yan. Magkapareho dun sa dalawa ay circle at saka heart. Nakita niyo ba? Set A at set B, circle at saka heart. Kaya yung intersection, ang sagot ay circle at saka heart. Okay ba? Okay. So, balik tayo sa example natin. So, ang letter A natin ay equal sa L, A, R, K. Tapos yung letter B, ah, so letter C pala, ay equal sa pangit. P, A, N, E, T. Okay. Question, ano yung intersection ng dalawa? Nga pala, ang symbol sa intersection, baligtad na U. Okay, very good. Nasagot agad. At kapag elements na sinasagot natin, small letter lang. Hindi natin, hindi capitalize. Kasi yung capital para sa set yan. Ang elements, maliliit lang. Okay, very good. Naintindihan niyo. Sige, tuloy tayo. Okay. Difference. Ano naman yung difference? So, yung difference naman daw ay elements present in a given set but not on the other set. Nandito siya sa A. Halimbawa, ang A ang nauna. Ang sinasabi lang nito, hinahanap natin yung nasa A pero wala sa B. Para mas mabilis maintindihan to, alisin mo lang yung magkakapareho. Ano ba yung pareho sa A at B? So, nagkapareho sila one, three, five, at seven. Ano lang yung hindi kapareho ng A sa B? Yung two. Kaya ang sagot dito, two. Yun lang ang nasa A na wala sa B. Nakuha niyo po ba yan? Nasa A siya, pero wala sa letter B. Sa set A siya, wala siya sa letter B. Nakuha niyo po yan? So again, using our example na isa pa, A at saka C.
Chat box. A minus C naman tayo. Ano naman kaya yung sagot dito? Ano yung nasa letter A na wala sa letter C? Mm-hmm. Kulang, Stephanie. Isa lang yan. Nas- nasa letter, yun. Oh, mali ka, Chini. Tama si Justin, L R K. Yun lang po yung sagot natin. Tingnan niyo yung letter A. Diba? Ang laman niya, L A R K. So, ang kapareho lang ng A, ah, ng A sa C ay letter A lang. Yun lang ang intersection nila. So, ang mga letters o mga elements dito, mga elements na wala sa C ay L R K. Okay ba? Naunawaan po natin yun. So, yan po yung difference. Mahirap ba? Meron ba nahihirapan? Wala naman. Okay. Okay, very good. So, naunawaan nyo. Ganun lang yung kasimple. Di ba? Wala tayong kukumpitin ngayon. Yan yung una nating lesson. Sabi ko sa inyo, mathematics, ganyan. Pag-iisip lang. Kailangan lang alam nyo yung gagawin. Pero kailangan din alam nyo yung kung paano yung operations natin na, na tinatalakay uh, mga natutunan nyo. Unang elementary. So, balik tayo dito. Yan. Punta naman tayo sa last na operation. Wala kayong question dun. Punta na tayo sa last na uh, operation. Complements of a set. Tatanong mo, may questions pa po, may questions pa kayo sa tatlo. Okay na kayo dun. So, mamaya may bibigay akong synchronous exercise. Pwede nyo sagutan anytime na katulad ng ginawa kong exercise na una para mas ma-familiarize kayo sa union, intersection, difference. At dito sa susunod. Okay, sige. Diretso tayo. Ayun naman yung complement ng set. Para mas maintindihan yung complement ng set, mapapansin nyo may bisikleta dyan. Isipin nyo yung isang bisikleta. Ito ba yung isang buong bisikleta? Ito yung set B. Sa palagay nyo, ano yung complement nito ng set B? Ano yung magiging ano, complement? Ito daw yung set B. Pinai-imagine kayo ng picture ng bike. Pero ito lang yung set B. Pinakita ko sa inyo. Yan yung bike na binigay ko. Ano kaya yung complement? Sa palagay nyo.
Meron bang gusto makapagsagot? Yun. So, tingnan natin kung tama ang sagot niyo. So, yung complement niyan. So, ano kaya yung complement? Ito yung set B. At ito yung complement. Tapos, pina-imagine ko sa inyo yung picture ng bike. Ano kaya yung complement? Magbigay pa ako ng isang example. So, ito, meron isang grupo daw. Kilala niyo to. Kilala niyo itong grupo to. Pero, sa set B, ito lang yung laman ng grupo. Ano kaya yung kulang? Eh? Sinabi. Ano kaya yung complement? Ano kaya yung complement? Uy, nakasagot na agad. Ang galing ah. Yun. Yun pala yung complement. Nagigets niyo ba kung ano yung complement? Ayan. Tingnan natin. Try it yourself now. Meron tayong universal set. Parang pina-imagine ko yung bike kanina. Tapos sinabi ko may grupo kanina. Kaso, doon sa set A, hindi siya buo. Ano kaya yung sagot doon sa complement? Ano kaya yung complement niya? one three five dito. Ano kaya yung complement ng A? Sige nga, sa chat box. At, very good ulit, Justin, Ken Josh, Ira, Chini. Ayos, very good. Yan na. twenty-four, mali yung sagot mo, Rod. twenty-four yan. <laughs> Okay, very good kayo. Ang sagot natin ay two and four. So, ano yung complement? Ano yung complement? Sabi? Kung gusto magsabi ko, ano yung complement? Okay, dahil ten minutes na lang tayo. Sabihin ko na. <laughs> Complement ay elements na nasa universal set but is not found in a particular set. Nasa universal set siya pero wala siya sa isang set. Example, kung mapapansin nyo dito, sa universal set, one, two, three, four, five daw siya. Pero sa isang set, hindi kompleto. one, two, three lang. So, complement, yun yung nasa universal set pero wala sa isang set. Ano yung complement ng C? Ang complement ng C ay, pakisagot ulit sa comment box ha. one, two, three, four, five, yung, yung universal set. Yung isang set, one, two, three lang. four and five. Tingnan natin. Ang complement, ito po yung symbol niya, may guhit lang siya sa taas. O minsan, may letter C na maliit nasa taas. Pero kalimitan niya, may guhit lang na nasa taas. Apostrophe lang. Uh, para i-symbol ang complement. Okay, mahirap ba? Lesson natin.
Meron pa yung lesson natin? May questions kayo?
Madali lang po, sir.
Okay, very good. Madali lang.
Madali lang po, sir.
Okay. Questions, questions. So, sa sa Google Classroom, kung bubuksan nyo, schedule. I-assign ko na. Ayan. So, ito yung gagawin nyo ngayon. Ang pwede nyo mang gawin to anytime kung sakali. Kung hindi nyo pa nagagawa yung set basic exercise, kung mapapansin nyo, one hundred in, labinlima. Yung iba, hindi pa nagagawa, pito. Tapos ito din, yan. Yung lecture din natin, uh, i-post ko na din. So, ito yung lecture na binigay ko ngayon. Yan. So, sa nasa Google Classroom na lang natin. Ah, nalakas na hina ba? Sorry naman. Hindi pa kasi ako nakakabili ng headset eh. <laughs> Wala pa, hindi nagana yung isang headset ko. Okay. So, may questions po. Salamat sa feedback. So, bibili lang ako ng headset. Wala pa. Bibili pa lang. <laughs> May questions pa po kayo? Feedbacks pa? Kung meron kayong naging problema.
Wala na po.
Okay. So, huwag natin kalimutan yung attendance. So, check ko lang yung attendance ninyo. Kung sa lahat. So, ito pala yung result ng ano, yung una. May mga ibang section na na nakapagsagot.
Wala po.
Again, kung maliit yung score na nakuha nyo dito, so, kita ko lang, no? Ito na yung ilan mga nagsagot. Ayan. Si Micaela, Santa Cruz. Okay po. So, pwede nyo, kung na-submit nyo na sa akin, pwede nyo i-unsubmit yung mga sagot ninyo. Tapos, ulitin nyo lang para mataas yung score ninyo. At meron din naman akong mga ano dyan. Sinasabi ko din naman kung ano yung mismong sagot. So, para maturuan lang kayo kung ano yung tama. Okay po. Kaya, ay, kailangan. Yun. Next class natin ay next week ulit. Next week. Okay, uh, same time, uh, same day. So, Questions pa?
None po.
Okay, tanong.
Wala na po, sir.
Wala na. So, pwede nyo nang gawin yung mga susunod na kailangan nyo gawin.
Wala po, sir.
Kahit bukas, pwede nyo gawin yun. Or kung fresh pa sa inyo ngayon, gusto nyo ituloy na, pwede nyo na rin uh, gawin yung ating mga uh, exercises. Sa Friday, okay.
Okey po, sir.
Sa Friday, meron tayong uh, online quiz. So, sana makapagsagot kayo sa online quiz natin. Okay, so yun, hindi nyo na pwedeng ulitin yun. Yun lang ang problema doon. So, pag-aralan nyo mabuti yung mga isasagot nyo. Dahil hindi nyo pwedeng ulitin yun once nyo lang sasagutan yun. At yun na yung score nyo. Okay ba? So, dalawa ang kailangan grade sa inyo.
Opo, sir.
Yung isa ay written works na hindi naman kayo magsusulat kasi online. At yung isa performance. So, yung mga performance, kukunin ko yan dahil dyan sa exercises natin. At yun namang uh, mga written works, kalimitan sa mga weekly quiz natin. Okay ba? So, kung wala nang tanong,
Okay.
Okey po.
salamat. Salamat sa pakikinig. Ingat tayo lahat.
Salamat po.
Ingat, ingat.
Salamat po, sir.
Oh, huwag kayong masyadong
Salamat po, sir.
Thank you po, sir.
maglalabas.
Bye po.
Okay, no problem.
Salamat, sir.
Ingat, ingat kayo lahat.
Thank you po.
Bye-bye.
Bye po, sir.
See you on next
Bye
Maraming salamat po.
Tuesday.
po, sir.
Bye-bye.
Bye po.
Maraming maraming salamat po.
Bye-bye, sir.
Bye-bye, bye-bye. Ingat, ingat.
Ba-bye po.
Sige. Bye-bye.
Sir, may tanong pa po pala ako.
Okay, sige.
Sir, pwede pong ulitin yung mga sinubmit po namin sa inyo?
Oo naman.
Pwede po.
Yung pag-quiz lang, hindi na pwedeng ulitin yun.
Ah, sige po.
Pero yung mga exercises, pwede yun. Kaya nga exercise siya eh.
Salamat po.
So, kung mababa kayo doon, pwede nyo ulitin para tumaas yung grade nyo.
Sige po. Bye po.
Basahin nyo mabuti, hindi yung nagkakatong lang kayo. Sige, bye-bye, ingat.